Mm. Siguro sa kaugnay lang na na issue, ah, Usec, yung tungkol nga kay dating Pangulong Duterte, may ilan pong mga grupo o abogado yung, ah, may ipinadala raw na sulat kila Russian President Putin, kay U S President Trump, pati kay President Netanyahu ng Israel at Xi Jinping ng China, na parang ang nakalagay doon, eh, ano bang nakalagay, nakalagay doon, partner, parang, ah, ang pinaka-gist noon, eh, parang humihingi ng tulong para <chuckles> questionin yung pagkakaaresto.
Mm. Putin. Mhm, mm. Mm, tulong. Questionin 'tong pagkakaaresto.
So ano po ano masasabi niyo doon, Usec?
Talaga, ah, hindi ba ya hindi ba 'yan ang klase ng pag, ah, su-surrender ng soberenya? <chuckles> Hindi ba? May sarili tayong batas, may sarili tayong pangulo, may sarili tayong leaders.
Mm.
May Supreme Court tayo na maaari mag-decide ng mga issues na 'yan.
Mm. Kasi dito si ano eh.
So, nakakapagtaka naman na sa ibang bansa pa sila kukuha ng opinyon.
Mm. Ito ay si ano eh, si, ah, dating, ah, Presidential Anti-Corruption Commission, ah, Chairman Greco Belgica, partner tsaka Usec, di ba, yung, ah, may ipinadala daw na sulat doon nga sa
Hmm.
Mm.
mga presidenteng yon.
Mm, mm. Medyo nakakagulat nga kasi parang we are asserting our independence tapos biglang yung sabi ni Usec, hingi tayo sa ibang bansa ng ng assistance.
Mm. Mm. Oo. <chuckles> Medyo ano, medyo ironic.
Mm,
<chuckles>
Ba kaya nga, eh, sabi ko marami naman na na binanggit ko na nga yung mga former sa Supreme Court justices na maaari nilang hingan ng opinyon patungkol diyan.
mm.
Pupunta pa talaga sila sa ibang bansa para para i-analisa yung sarili nating batas. Nakakatuwa naman sila.
Ma'am, nung last hearing po, dumating din po si Senador Bato de la Rosa at isa po sa mga, ah, sinabi niya, it is a moral obligation of this committee to share our findings of this committee to President Donald Trump.
Mm.
Pero kung para kung sino mang may-ari nitong Gulfstream na ito na eroplano, kung may ari-arian sa Amerika, i-cover siya sa executive order na pinirmahan ni Trump. Ah, may we know, ma'am, pwede bang i-divulge sino nga ba may-ari nitong, ah, eroplanong ito? At your comment lang po doon sa ganung pahayag po ni Senator De La Rosa.
Personally, wala tayong alam kung sino may-ari ng sasakyan ng, eh, ng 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 plane. Um, so wala akong masasabi diyan. Patungkol sa ano, sa paghiling niya kay ano?
Opo, na moral obligation daw ng komite na i-share yung findings nila kay President Trump dahil para malaman kung, ah, halimbawa malaman nila kung sino yung may-ari ng Gulfstream ng eroplano,
Mm.
Mm.
kung merong assets yung taong yon sa Amerika, eh ma-freeze.
Hmm, ba't idadamay pa yung Amerika?
Ah,
Ano, parang ang layo na ng na ang layo na ng naabot.
eh mapanagot kay President Trump.
If uh, Malacanang is uh, cooperating with I C C, Albeit uh, patago, kahit na deny nila, kahit ano sinungaling, kasinungalingan na pinagsasabi nila, uh, nag-cooperate pa rin sila dahil nangyari na nga eh. Nandun na si Pangulong Duterte. Siguro naman, it is a moral obligation of this committee also to to share our findings of this committee to President Donald Trump para kung sino mang may-ari nitong Gulfstream na ito, na eroplano, ay kung may mga ari-arian dito sa Amerika, i-covered siya sa executive order na pinirmahan ni President Trump. So kung sino mang may-ari ng eroplano na yan, mananagot siya kay President Trump. Sigurado ako, kung may Gulfstream ka na eroplano, meron kang mga ari-arian sa Amerika. Kaya prepare. Prepare for uh, the repercussions of your action. Dahil very clear yan doon sa executive order na inisyu ni President Trump na mananagot kung sino mang mag-facilitate uh, ng mga interference ng I C C to uh, their allied countries.
Masyado na yatang ano, um, ano ba ang naiisip ni Senator Bato? Um, bakit, a- a- ano ang magiging responsibilidad naman ng bansang Amerika para tugunan yung kanyang request na i-freeze yung assets ng may-ari ng aircraft? 'Di ba? Parang marami rin namang, ah, marami rin namang issues na dapat natugunan ang U S para sa ka-, sa sarili nila. 'Di ba? Bakit naman pati itong may-ari ng aircraft ay poproblemahin pa ng U S?
Opo. Ah, ah, i-clarify ko lang, ma'am. Ang sabi niya ay sanctions, not necessarily ah, freeze po pala. Pero anyway, ayun nga po. Um, mm, so, ah, yung sa chartered plane lang, ma'am. Although sabi niyo nga po hindi niyo alam. Eh, pero paano ba ano paano ba naging proseso nun? Sin, tayo ba ang nag-hire? Ang government, ang Malacanang po ba?
Wala tayong personal knowledge. Kung ito man ay, ah, kung paano ito ginawa, malamang covered ito ng executive privilege.
Mm. On another topic din, ma'am, sulitin na namin, ano, kasi may lumabas po na report kahapon na di umano'y confirmed yung pagbuwag doon sa Vice Presidential Security and Protection Group na nakatalaga kay V P Duterte.
Hmm.
Would you know lang, ma'am, kung yun po talaga ay, ah, ah, naipaabot po ng A F P sa palasyo?
Hmm.
Sa aking pagkakaalam ay parang nagkaroon lang naman ng reorganisasyon.
Mm. Hindi po binuwag.
Ah, hindi naman binuwag, nagkaroon ng reor-, reorganisasyon, hindi naman pwedeng tanggalan ng, ah, security ang, ah, Vice President.
Mm.
Ah, titingnan lang naman na, lang natin po kung anong detalye dito, kung ilan, ilan na natira.
Mm.
Ah, kukuha lang po ako ng impormasyon sa malamang tomorrow po.
Mm-mm.
Okey, ma'am.
Pero sa, sa ating pagkakaalam, hindi, hindi po ito binuwag. So, this, ano lang, reorganize.
Mm-mm.
Mm.
And ma'am, doon sa comment po ni V P Sara na nagti-thank you siya sa Pangulong, ah, Marcos dahil ngayon mas close daw po sila ng kanyang ama.
Hmm.
Sabi niya parang hindi raw po yata na-detect ng, ah, Pangulong Marcos yung sarcasm doon sa kanyang, ah, pahayag na iyon dahil sumagot pa po ang Pangulo ng, ah, glad, glad I could help.
Glad I could help. Mm.
Opo. Anong masasabi niyo po doon, Usec?
Siguro dapat po, ano, um, ganito po kasi, ang Pangulo kasi, mataas ang level ng critical thinking nun. So, alam naman niya, basa naman niya kung ano yung mga sinasabi ni V P Sara. So, yun lang siguro po, ah, nung sumagot ang ating Pangulo ng glad I could help, dapat alam din pong basahin ni V P Sara kung ano ang meaning nun. So, level up ng critical thinking on her part.
Mm.
Opo. Baka daw dumalo, ma'am, si V P Sara sa, ah, pagdinig. Although sabi niyo nga po, hindi pa po natin alam kung, ah, papadaluhin ang cabinet secretaries.
Mm. Mm.
Pero isn't that the more reason na pumunta po sila to answer questions, statements?
Kung darating si V P Sara, di si V P Sara na lang po ang tanongin sa Senado. Baka makakuha naman po siya ng impormasyon doon.
Mm. Mm.
Ah, kung merong mga verified documents na makukuha sila kay V P Sara, di gamitin po nila sa pagbalangkas ng batas.
Hmm, and good
So not necessarily na kailangan dumating pa yung mga miyembro ng kabinete.
Mm, and we good development, ma'am, just in case na talagang kasi ang sabi ng pa pangalawang pangulo, ah, uuwi na siya, 'di ba?
Mm.
At, ah, sabi niya tapos naman na yung kanyang naging papel doon sa sa the Netherlands and alam naman po natin na parang nadadagdagan pa yung mga issue sa pangalawang pangulo in relation naman doon sa kanyang confidential funds.
Hmm. Yun po, mas maganda po siguro unahin niya muna sagutin po yun. Para malak-, makita din, madinig din naman taong bayan yung gusto niyang accountability and transparency.
Mm.
Kasi siya po yung nagsususog ng we need accountability and transparency.
Mm.
So let's start with that.
Mm.
Mm-mm.
Yung mga issues na mga, ah, mga kakaibang resibo na naisumite nila sa C O A.
Mm-mm. Ma'am, sasegue lang po sana ako doon sa tatlong Pinoy na inaresto sa China na di umano ay spies.
Mm.
Ano po ang impormasyon ng Malacanang tungkol dito? And ano po ang efforts natin to bring them home?
So far, lumalabas itong, ah, tatlong Pinoy ay just mere ordinary Filipinos. At, ah, lumalabas din ang pagpasok nila doon ay legal naman. So, Alamin na lang natin muna sa National Security Council at sa D F A kung ano ba ang uh, maaaring susunod na gagawin. Kasi bibigyan po ito ng ka-, karampatang uh, legal uh, assistance. So, yun lang po. As of now, napaki-, nakita nila na ordinary mga Pilipino lamang po ito.
Mm. So possible, ma'am, na ganti lang kaya po ito sa atin dahil meron din tayong mga inarestong Chinese spy?
Yun ang lumalabas. Pero i-confirm pa rin natin kasi sabi nga nila, uh, sabi ng ating Assistant uh, Director General, uh, Jonathan Malaya, yun yung lumalabas sa una nilang pag-iimbestiga.
Mm.
Pero syempre, mas laliman pa natin yung pag-iimbestiga para mas mag-, mabigyan pa natin ng ka-, karampatang uh, tulong ang ating kababayan na nandoon sa China.
Mm. Anong mensahe, ma'am, ng Malacanang sa pamilya po nitong tatlo?
Uh, manalig lamang po sila dahil hindi po pababayaan ng gobyerno sa pamumuno po ng ating Pangulo ang uh, tatlong Pinoy na nasa China po.
Mm. So ongoing talks naman na po?
Mm-hmm. Opo, opo.
Opo.
Mm. Last na lang ma'am, pahabol lang po, nagpapatanong lang, ano daw po ang reaksyon ng palasyo kung meron na po doon sa lumabas daw po na resulta nung isang survey na bumaba daw po ang trust rating ng Pangulo from thirty-three percent noong quarter four ng twenty twenty-four to nineteen percent ng unang quarter ng twenty twenty-five mula po ito sa Publicus Asia Incorporated Survey. Ano pong uh, mensahe lang po doon ng palasyo?
Ah, tanong lang po, sino po ba ang may-ari nun?
Sino nga po ba?
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Hindi namin alam. Na, yun lang po yung uh, ipinatanong dito. Pero ano po kaya ang, may meron po bang implication yung ganong resulta ng survey sa pananaw po ng, ng palasyo?
Right. Ito muna, imbestigahan muna natin kung sino ba may-ari nito.
Mm-mm.
Pagkakaalam natin, si Malou Tiquia.
Mm.
So, na,
Na mm.
sige, Christian.
Na <laughs> ibinalik sa akin ni Usec.
Tuloy mo, sige, Christian.
Hindi kasi 'di ba na
Sige, ma'am.
Eh,
Uh, binabatikos mo yung mga nakatulong sa'yo? Ha? Um, so hindi ko maintindihan saan ka pumupulot ng kapal ng muka para yung mga tumulong sa'yo nung eleksyon ay isa-isahin mong pitikin.
Hmm. Exactly. Yeah.
Performs well.
Pag binabasa niya.
Pag in-interview, he, he stutters and go to as far as the moon.
<laughs> Nakita mo?
So, I don't know. Alam mo, uh, si Marcos matapang nag-declare, Marcos Senior, nag-declare ng martial law.
Yeah. Mm.
Ito, duwag.
Yes.
Ayaw mag-declare dahil ay, legacy, you know. Uh, pero ginagawa niya.
Tingnan muna natin kung sino ba may-ari nito.
Yes.
Mm.
Pagkakaalam natin, si Malou Tiquia.
Mm.
So, na,
Na Mm.
sige, Christian.
Na <laughs>
Tuloy, mo,
<laughs>
kaya ibinalik sa akin ni Usec.
tingin mo, sige, Christian.
Hindi kasi 'di ba na
Sige ma'am, i-quiz mo siya.
Eh, hindi mo.
<laughs> kinuwiz ako ni Usec bigla.
Ah.
<chuckles> Pero so far yun ang ating stand, ma'am, na alamin muna natin kung sino ang, ah, may-ari ng survey firm para siguro mala Mm.
Ah. Al- al- alam na natin kung sino, di ba? So, alamin na lang natin kung saan ang galing ito, paano nakuha ito, kung maganda, kung ito naman ay verified.
Mm. Mm.
Kasi, alam mo, Christian, ang survey depende sa respondents.
Mm. Mm.
May lumabas, eighty-four percent ng mga estudyante na survey gustong patalsikin o gusto na maalis si V P Sara sa kanyang posisyon.
Mm.
Tanda, alam natin yan, eighty-four percent ng mga estudyante na survey ito.
Mm. Mm.
So, depende ito sa respondents. Ah, pero syempre, lahat ng survey na yan, mga uh, uh, Christian and Victoria, ay uh, una, syempre dapat suriin.
Mm.
Uh, magiging basihan naman to para sa ikagaganda pa na trabaho ng gobyerno, ng ating Pangulo.
Mm.
Eh, hindi naman isa sa baliwala ang lahat ng mga survey. Pero syempre, tignan natin ano ba yung motibo ng survey, sino, nagpad- sino gumawa nito ng survey. So, yun lang.
Mm. Okay po, attorney. Ah, thank you.
Ayaw mo na sagutin kung, kung bakit?
<laughs>
Ha?
Ma'am, bawian mo na lang ma'am bukas sa ano, sa press office.
Kaya ki-, kita, kita, kita-kits na lang bukas sa ano, sa Malacanang, Usec, doon natin pag-usapan.
<laughs>
<laughs> Na-hot seat ako bigla ni Usec.
Ah.
Na, na back to you ako.
Lagot ka bukas.
Okay, Christian, pag ikaw nandoon, ibabalik ko sa iyo yung tanong.
<laughs>
<chuckles> Mag paghandaan mo yung sasagot mo.
Usec, maraming maraming salamat na na, na, laging ano, malaman at, at informative ang mga sagot ni Usec.
Mm.
Until next time ulit, Usec.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Thank you po. Happy Sunday.
Salamat, Christian. Salamat, Victoria.
Thank you.